Yan guys, nandito po tayo sa ilog at kami po ay magkakabit ni Papa ng lumpot. Diyan po, nasa sako. <laughs> Tuntun, halika, halika!
Ito, halika. Sakay na, halika na.
Ayaw sumama. Yan at dun po si Tuntun ah. <laughs> Ayaw po sumakay sa bangka ay. Hmm. Kami po ay punta na po sa aming pagkakabitan ng lumpot. Tuntun! <laughs> Tuntun! Sunod! <laughs> Yan guys, ito ho, napakalakas po ng silig. Um, saan na? <laughs> Sobrang lakas. Dito po kami magkakabit. Oo nga, eh, wala na yung pumasok. Ay.
Doon lang yata sa may punuan, ay nakaputi.
Ay, yun ah. Ba't nga? Nakalubog laang.
Nakalubog na ano.
<laughs>
Babot ng kawayan ah. Oo, oh, ay lakas na ng silig ka hali.
Uy! Tara.
Umawak ka muna alas tagat ako.
Mm-hmm. Yan at din tinatapyasan po ni Papa yung ano, yung kawayan na pantusok po. Yeah. Yeah. Kailangan po yan ay ibaon ng maigi at baka po dalahin ng silig. May matanggal ang pagkatusok. Oops. Yan at tinatanggal lang po sa sako. Yung ating pong gagamitin ko na paglulumpot. Oops. Sana tayo madaming mahuli. <laughs> Para may pang-ulam.
Napakalaki pa pala ng lambat na yun, eh.
Ha?
Parang malaki.
Hmm? Ano nga?
Yan guys, atin na pong huhulog itong lambat ah. Iyo, haba. Hanggang saan pala ito? Baka madaliin pa yung tita ulit ah. <laughs> Hmm. Yan guys, oh. Ay, lampas pa dun sa dati yung papang pinag-aanuhan ah. <laughs> Nagkakabit ay pa dun na. Mm-hmm. Bunyong-buyong ulit eh. Kalayo. Yan guys, yung pinakandulo po ng ano ah. Na ating pong lambat ay itatali po. Yeah, na ulan-ulan. Guys, ito lang po yung nahuli na, ni Papa sa pagkabit po ng lumpot. May kimpi, tas po mga hipon, isda, lahukan po iyan. Atin pong itataktak dito sa planggana. Yeah. Ito pong ililipat dito sa planggana at nang hindi po mamatay yung mga kimpi.
Hmm?
Yan lang po ang nahuli at gawa po ng... Ho!
Hindi na umulan.
<laughs> Laki naman ng <laughs> kimping iyan na ah. Ay, kaya po hindi na po, kaya po kakunti po ang nahuli, ay hindi na po umulan. Kahapon po hindi nakapagkabit si Papa ay, at masama po ang pakiramdam na high blood. Kaya po hindi nakapagkabit. Ay ngayon po hindi na po umuulan. Papa, ba't ang laki na nun eh. Oo. May pang-ulam. Sarap na ito. Dayan, sarap na itong hipon. Oo. Sobra.
Ng gasid.
<laughs> Oops. Guys, tayo po ay nagluluto po ng kimpi. Yan lang pong huli ah. Ito.
Guys, pinapaspasan na po ni Dayan yung niluto kong kimpi. Hey, Daya!
Kahit isa sa amin.
<laughs> Yeah, masarap ba din? Yeah, malasahan eh. Yan guys, at maghahalo na po sila Tito Makoy, tas po si Mahal. At magpapalitada naman po ay sa loob. Yan guys, at nilalagyan po nila ng tamsi at yan po yung pinakang lastay ng pag, ano, pagpapalitada. At para po pantay. Yan. Yan guys, ito ah, nasobra po nilang bilis. Eh, umalis lang pa ako ng saglit eh. Napakakuha na po agad na ng napalitadahan nila. Sobrang bilis po talaga.
Pare lasay.
Mabilis po agad matatapos.
Ay kung may ganang tamsi, hindi.
Dahil na ito. Hindi ka lalayo dito.
Huwag na.
Mamintis kami kaunti lang. Ang ganayan.
Ay pagtamsi.
Sa tamsi. Kasi kagulang, kagulang layout ay.
Ay, ate, hindi nila nilayout. Basta lang ang kinuha.
Ay katulad dito, pag ito'y basta hapil sa may luho.
Tapos,
Yan guys, at video ko po muna sila habang nagpapalitada at kami po muna ay paalis. Punta po kami tindahan at magtitinda po kami kila Tita Malin. Uh, mamaya ko na po i-video pagbalik. Yan guys, titingnan po natin yung bahay ni Tita Adjaw kung maganda yung pagkapalitada dito sa loob po. Yan. Yan po. Yan po yung palitada nila.
At ako po'y galing po sa tindahan, kaya po ibibideo ko na lang po itong napalitada na po dito sa loob. Yun. Wow, ganda no. Nakakatuwa na po at oo. Susunod sila Tita Joy, pwede na ditong matulog. Excited na ako silang dito tumira. Hindi na sa ingas.
Thank you for watching. Like, comment, and share.